Laksa-laksang isda dumagsa sa dalampasigan ng Maasim, Sarangani. Isa nga ba itong biyaya o babala para sa atin? Viral ngayon sa iba't ibang social media platform ang tungkol sa hindi pangkaraniwang pangyayari na hatid ng kalikasan. Dahil laksa-laksang isdang tamban ang dumagsa sa dalampasigan ng Sarangani, kaya naman hindi magkamayaw ang mga residente sa pagkuha ng mga laksa-laksang isda na biyaya ang hatid sa mga residente. Ang pagdagsa ng napakaraming isda sa baybayin ng Maasim, Sarangani na bagamat hindi pangkaraniwang pangyayari ay ilang ulit na raw naganap sa nasabing lugar dati pa. Ayon nga sa mga eksperto ng D E N R at sa ilang taga-local government unit ng nasabing bayan, ang pangyayari ay dahil sa biglaang pagbabago ng temperatura ng tubig dagat o kakulangan sa plankton na siyang pagkain ng mga isda. Bagamat sinasabi ng mga eksperto na hindi nangangahulugan na may seismic activity o lindol sa ilalim ng dagat, ay may kani-kanya namang interpretasyon ang mga sangkanetizen sa hindi pangkaraniwang pangyayari. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Magpasalamat dahil sa biyaya, pero mag-ingat din. Posible kasing isa itong warning. May nangyaring unusual, kaya may kakaiba ring parating. Nagbabago na talaga ang mundo, kaya mag-ingat tayo palagi. Always praying tayo, baka may paparating na dilubyo. Naku po, may pahiwatig na naman ang Mother Nature. Naalala ko sa Japan bago ang earthquake, may ganyan din. Blessings yan, pero may ibig sabihin na may sakunang parating sa ibang lugar. Bilang isang nagmamasid at gumagawa ng mga reaksyon sa mga bagay-bagay, lalo na sa mga napapanood at nagiging viral sa social media, ang ganitong mga pangyayari ay alam nating biyaya galing sa Diyos dahil ito ay pagkain at pinakikinabangan ng mga tao. Subalit, maaari rin naman nating ipagpalagay na may nais ding ipahiwatig ang ganitong mga hindi pangkaraniwang pangyayari na ating nasasaksihan. Posibleng may mga hindi pa pangkaraniwang pangyayari ang maganap sa hinaharap sa iba't ibang aspeto at iba't ibang mukha. Mga pangyayaring may nais ipaalala at ipabatid sa ating mga buhay. Mahalagang malaman natin ang mga ito. Kaya muli, madramang salamat po. Ang inyo pong suporta, ang aking inspirasyon.